Hi guys, for today's video, aakyat tayo ng bundok dahil sasakay tayo ngayon ng paragliding. Ito lang yan sa Lake Sebu. Kaya lang maglalakad kami ngayon dahil hindi makapasok yung sasakyan dito. Dahil paakyat yung daan, hindi pa kami nangangalahati. Pagod na pagod na lahat.
Uy, katirik ng daan. Yun.
Hala!
Yun.
Legit nga! Iba yung daan!
Ang hirap.
Ha.
Sobrang hirap kakasimula pa lang natin.
Gusto mo pang ipasok si Abante, ha?
Balik na nga tayo.
Hala. Unsa man eh? Padayon pa ba ko?
Gihangak na mo, pay kato nga.
Huh.
Grabe.
Guys, pag nawala ako mamaya, nagpaiwan na ako.
Tignan niyo yung daan.
Mayor, baka naman mapansin niyo tong daan natin dito. Uy, Norme, maganda yung paragliding, maganda yung view dito sa Lake Sebu.
Balik na.
Oh, tara. Let's go.
Sayang, sayang. Let's go.
Go, takbo pangga.
Let's go.
Huh.
Ay! <laughs> Nakita pa yun sa camera, be.
Huy. Hinahinay rin ni bahala na ni.
Si Pat, si Loy Ron.
Guys, grabe. Na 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 na.
Gati gubo naman ako dire.
Na na na. Mainit yung daan nila dito, oh.
Hala, kabayo. Uy. Yeah. Mida. Yati na. Go na.
Mo kuan mo mo kay pula imong pantalon.
Di ba na baka? Tisa, tisa, masih udagan.
Guys, pati ang kalabaw nandito sa daan namin.
Uy.
Parang gusto ko na lang sumakay.
Ah. Mida, sakay tayo kalabaw.
Sakay tayo ng kalabaw.
Oo na. Kau, una-una mo.
Tara, paspasanay ta.
Go.
Una-una lang mo gamay.
Pag nawigit ko, balikin ako ninyo ha. Kaya ara na ako sa banglidana. Guys, grabe. Go, Vaj.
Nature trip.
Mabuhay ng kag isa ka kilo ani.
Uy.
Uy.
Ayan na, hinilot na.
Tabang. Unta pagbalik na ako dire ba kay kanang simentado na kay na malipong man ta ani oy. Kuyapan ta ba? Yate yun si Ma'am Liza. Oy, ayaw ko ninyo jaminga kay nya kuyapan gyud ta tinuod na.
Sus, Ginoo.
Nandiyo di makatulog ani niya.
Layo kayo.
Gunitan mo.
Umakyat ang aming team. Nawala na ang sang medyas ko sa sapatos.
Yan guys, di, naka- di pa kami nakakapangalahati.
Ang laki ng ahas. Takbo, takbo.
Baj, ayo da, Baj.
Nawa ang bitin.
Wow, wow, wow.
Hala.
Naa kay katok.
Hala.
Lo!
Hala, hala, kanindo to.
Lake! Lake Cebu! Wow!
Nice.
Wow!
Hala.
Amazing.
Hala.
Amazing!
Hala.
Wow!
Wow.
Wow, ang ganda.
Grabe.
Oh, bitaw.
Guwapas enorme.
Nagbiyabas oh.
Biyabas.
Ang bayabas.
Ha, biyabas.
Hala, hala, manguha ta.
Kat, kat.
Kuha ga.
Kat, kat.
Hala!
Bayabas, hindi ko kat-kat da uy.
Dahil may bayabas dito, kukuha daw si
Ga.
Dave, kunin mo daw.
Norme. Hala.
Di raman uy.
Arara, tabi-tabi ka lang ah.
Ayun o. Tabi po.
Yun, bayabas.
Hala.
Hindi ko makita. Oh,
Daming bayabas sa taas.
Kumukuha ng bayabas pero may kagat na ng langgam.
So, paano mo yun aakyatin, bro?
Easy.
Tara, oh.
Nag-request pa ang amaw.
Bangin mo.
Hala.
Agahi pa.
Walang luto daw.
Ah, kapait.
Pait day. Pait.
Tagam. Tagam, kawatan man.
Katay nasa mong luyo, hinog ata na.
Tagam, kawatan
Hinog lang.
Lami asa itsura.
man.
Ah, kapait jud ay.
Pait day.
Di makarga.
Alat.
Di ba sabi nila sweet ka naman? Di ba kaya yan maging sweet yung bayabas?
Hindi na kaya, May.
Ala, tinapon talaga.
Tinapon.
Pait, uy.
Uy.
Pait talaga.
Kaya.
Pait daw.
Sobrang Sabaang man, aslong.
Thank you, Lord.
Assume.
Grabe, sa likod ng hirap at ginawa.
Hindi sa hinog sa aslong sa mura sa lemon.
Entrance 50, camping entrance 150.
Ano?
Yawa, murag bakla ba no? 150.
150 lang. Pasok na kayo.
Pasok yung ayaw. Pasok. Eh, pasok mo na.
150, pasok mo na.
Gago.
Uy!
Wala, nag-ready na sila may oh.
Ayan, muntik pa tayong nadapa. Na-slide yung suot ko na sapatos. Worth it talaga yung paglalakad namin. Tingnan mo naman yung view dito. Napakaganda talaga ng Lake Sebu. Kaya ano pang inaantay nyo? Punta na kayo dito. At para ma-experience ang kanilang paragliding.
At makita ang view ng Lake Sebu!
Let's go!
Ay, let's go, Mai. Kaya mo yan.
Alright.
Uy.
Lord, guide us.
Mai, kahit nasubukan mo na dati, parang nakakakaba pa rin, no?
Siyempre, lilipad ka ba?
<laughs> Lilikad yun. Go, Mai. You can do it. Yep. Ready, ready na. Ang nag-iisang Norme Garcia. I-enjoy mo yung view, ha?
Yes.
Sabi nga nila, sobrang sarap daw ng view dito.
Yes.
At sobrang magiging masarap daw yung lipad mo ngayon. Go, go, go!
Or tanggalin ko na lang to.
Tanggalin mo na lang yan.
Unang lilipad.
Medyo.
Yan. Uy, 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 uy. Ayun na, ayun na, ayun na.
Uy na.
Lilipad na si Norme.
Hala.
Lilipad na, lilipad na. Go, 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 go.
Woo! Hala!
Woo!
Uy!
Norme!
Hala!
Wow!
Hala!
Woo! Woo!
Hala!
Uy, ang galing!
Ang layo na ni Norme!
Ala, si Norme sumisigaw.
Ingon siya, May!
Ala. <laughs> Parang ano ah, parang seconds lang, wala, lipad na, ang galing. Biglaan. Parang hindi pa nga kami prepared mag-video eh.
Oo nga eh.
Dali ra kayo, boy.
Yun na pala yun. Ang galing. Yun na pala yun. Ang late na tignan ni Norme dito sa video natin, oh.
Hindi na makita.
Uy!
Konti na lang.
Ang galing. Wow!